Good morning! Nandito kami ngayon sa workstation sa Central Mall, Olivares. Bumili kami ng bagong aircon namin. So, ang napili namin ni Missus is yung ASTRON. Marami naman pagpipilian dito eh. May mga Matrix, Midea, yan, mga yan. Pero ito ang napili niya kasi idol niya si Coco Martin. Ayan, Coco Martin. Bali, ang i-install pala namin dito is window type. Literal na window type. Ayan, nasa window. Sinimulan ko na kaya siyang sukatin. And kinuha ko na yung mga gamit. Meron kaming dos por dos na binili. Ayan, sinusukatan ko na yan siya dyan. So, yung sukat na pinuputol ko dito sa part na to is yung kung ano yung nakuha kong sukat dun sa bintana. Nga pala guys, uh, ito ay disclaimer lang, hindi talaga ako karpintero or hindi ko talaga field to, pero diskarte na lang. Diskarte na lang. Kasi kami ay naka, nangungupahan lang. Tapos kailangan namin maglagay ng aircon. Siyempre sa panahon ngayon. Kaya ayan, sa bintana ko siya nilalagay. After ko siya putulin, sinubukan ko na siyang sukatin dito sa may mismong bintana, yung pinaka-frame niya. And yun, mukha namang sakto lang. Hindi kasi kami pwedeng magbutas dito at nangungupahan lang kami. Kaya diniskartehan ko na lang. After ko siya ma-fit dun sa bintana, okay naman eh, na-testing ko. So, pinagkabit-kabit ko na yung mga frame niya. Pinako ko na para pag ready na, i-fix ko na. Eto na yung nabili natin na aircon. Ito yung napili namin ni Missus Bubuksan na natin. Pero, susubukan ko muna siyang i-shoot dun sa pinaka-frame kung kasya. Kaya eto, tignan natin guys. So dito nga, medyo mali pa yung ginagawa ko dito. Sinushoot ko siya sa unahan, pero dapat pala sa likod. Kasi yung frame, pag nilagay natin yan sa bintana, syempre, ang una mong ilulusot is yung bandang likuran. Anyway, sa part na to, mukhang saktong-sakto naman eh. Kaya kumuha na ako ng sukat para dun sa pinaka-frame niya, yung maglalak ng aircon para hindi malaglag.
After ko yan makat, ayan, kinabit ko na siya dyan. At tulad naman ng inaasahan ko, sakto lang naman ang naging sukat ko. Pero yun nga, hindi namin na videohan na ano, yung pagkasalpak namin kasi hindi ko napansin na lobat na pala yung camera ko. Pero ang ginawa ko lang naman dyan is kinabit ko yung frame para ma-fix na. Then pinasok namin yung aircon. Medyo, medyo masikip lang ng konti pero sakto lang yun, yung sikip na yun. Normal lang yun. Para saktong-sakto talaga yung aircon natin dun sa pinaka-frame niya. Tapos may mapapansin kayong white dun sa taas. Ang ginamit ko dyan is yung isolation foam para hindi na siya pumasok yung init kasi bukas na yan eh. Anyway, next time pag may plywood kami, lalagyan ko na lang ng plywood yan. Sa ngayon kasi wala pa kaming mabiling, uh, plywood, sayang kapag buo sa hardware. At dito, sinimulan ko na yung paglagay ng isolation foam naman dito sa loob. Bali, ang ginagamit ko pala dito is yung no nails, yung Bostik na pandikit. Ayan, susukatan ko muna siya para sakto. Testing ASTRON. Window type. Literal na window. Nasa window. <laughs> Window type. So, yun. Check natin yung aircon. Ang oras, nung, uh, nung binuksan ko siya, uh, four twenty. Ang oras ay four thirty-seven na. Check natin kung lumamig. Ah, okay. So, pagpasok pa lang, malamig na. Ramdam ko na. Ayan.
Uy, hindi ako kasya dito.
Naka eighteen degrees Celsius.
Hindi ako dito kasya.
Ayos. Malamig.
Wala akong kasya dito.
So, yun lamang po para sa video natin ngayon, ang ating D I Y window type aircon installation. Salamat sa panonood!